Noong unang mga araw ng Islam sa Mecca, hinatulan ng mga di mananampalataya ang Propeta Muhammad, peace be upon him, upang gumawa ng isang himala upang patunayan ang kanyang pagiging propeta. Bilang tugon sa kanilang hamon, ang propeta ay humingi sa Allah sa isang gabi. Sa kalooban ni Allah, isang kahanga-hangang tanda ang ipinagkaloob sa bansa. Ang buwan, ang nagniningning na bola na lubhang maliwanag, ay nahahati sa dalawang natatanging bahagi. Ang isang bahagi ay lumitaw sa isang panig ng bundok ng Hira, samantalang ang isa naman ay lumitaw sa kabilang panig. Ang mga di sumasampalataya ay nakakita ng kahanga-hangang pangyayaring ito sa kanilang sariling mga mata, ngunit tinanggihan nila ang katotohanan. Ito ay binanggit sa Quran sa Surah Al-Qamar: "Ang oras ay malapit na, at ang buwan ay nahahati sa dalawa. At kung sila ay makakita ng isang himala, sila ay tumalikod at nagsasabi, ito ay mahika." Para sa mga mananampalataya, ang pagbubuklod ng buwan ay isang dakilang himala, isang paalaala ng kapangyarihan at biyaya ng Allah. Ito ay nananatiling isang patotoo hanggang sa araw na ito ng dakilang kapangyarihan ni Allah at ng kanyang sugo. At ang kahalagahan ng pananampalataya.